Gindala ni Idol sa akon mga guys yung bike niya kasi nga ten speed pa. Tapos ipapatakod niya daw yung SRAM N X and then ay iisla natin ng rim tapos ipapatubeless niya. So tara, obrahon tani kay para kakwarta ta. Samahan niyo ako ah, magura-gura taya para karon namin namin ang iya itsura. Hello mga morning sa inyo mga guys, no? Dinala ni Idol sa akon dito ang kanyang bike. Tapos ang kanyang mga pisa-pisa. Alam nyo ba yung bike niya mga guys? Mountain Peak Everest. Papakita ko sa inyo. Amo ni ang dagwaya. Oh. <laughs> Ay kanami gid man no. Ang problema, ten speed pa daw. Ginakulang sa kumagtaklad sa bukid. Te ambal niya sa akon. Doli takod mga ako ni next upkit ha, S T group set pala. Tapos um, tublison mo karon ati masulundon ta bungkagon ta dayon ah. So ito na nga ni mga guys, so nabungkag na nato. So bali ipapakita ko sa inyo ang iyang nga pisa-pisa nga pinanghabwa ta kagina sa karton. Abaw na minami pa, priska-priska.
Wow!
So bali mga guys, no, dahil nga nagamit-gamit na ang iya nga mga pisa-pisa, pinalimpyo ko kay Nunoy ang iya nga kadina. Tapos ako naman dito, oh, ah, pinupulpog ko ang iya bottom bracket, oh. Sobrang tiga mga guys, pero ginamitan ko yan ng puller, este ano pala, rubber mallet. Tapos dito tayo, hinugasan ko ang mga threads ang iya alangtan sa bottom bracket. Nung nalimpyuhan ko na mga guys, si Nunoy, ay hinanginan niya ang iya nga chain nga nalimpyuhan. Tapos ako nagatrapo-trapo, siyempre ay pisan tayo gani maglimpyo. <laughs> So nabaklas na natin mga guys yung grip niya. Tapos papalitan na natin ito ng shifter na N X. So ayan na, nagulo na ni Maninoy ninyo. Pati yung driller na takod ko na rin. Baw sa sobra kadasig. Ah, doon nalipat na ako magkaon. <laughs> Oh.
Hinangag.
At dahil nga mga guys, magpapalit tayo ng rim na American Classic. Bali, uusluin muna natin ang kanyang Sagmit Brooklyn na rim. Tapos mga guys, mamaya itatakodan rin natin ng bagong spokes mga guys. No, ang brand pala ng spokes na itatakod natin dito mga guys ay Richman. Oo, Richman.
Sana all.
Oo, ang tagiyasin ni Richman. Oh. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. No, matapos ko na mga guys, i-alay, tinakda na ni Nunoy ng rotor disc. Tapos ako naman dito, tinakod ko na yung N X na cogs niya. Sa mga nagtatanong pala mga guys, ang S X tsaka ang N X ay Hyperglide. O, ang iyang nga, ano bala tawag nito, nga hub nga ginagamit o cassette type. Tapos mga guys, no, twelve speed na sayambot na lang gid ah.
Wow!
At nang matapos ko na mga guys si Chuble, siyempre sinabihan ko si Nunoy na ugasan ang iyang gulong-gulong para mahukas yung mga nagpipilit na Yakult. Ayan na, dahil na nahukas na ang Yakult, dito naman tayo, oh. Nagkabit na tayo dito mga guys ng bottom bracket ni Idol na para sa SRAM. So ay ito na nga ni mga guys, oh, natakod na natin yung crankset, no. Sabay na lang natin mga guys igugulo ang kanyang chain. At syempre hindi natin kakalimutan lagyan ng Pampadanlog kasi nga bagong hugas yan. Oh, de, madulaan na sa isang danlog-danlog, tilaway na sa karong gamiton, garagutnot. <laughs> Animal. At dahil nga nag-request si Idol mga guys, no, napapalimpyuhan niya daw yung head parts niya pagkatapos ating tubelisin, kaya sinunod natin.
Gago!
So ito na, nabaklas ko na mga guys, no, natapos na natin limpyuhan. Ay siyempre mamaya-maya ay atin na yang ano, lalagyan ng papadanlog. So ito na nga ni mga guys, ilagyan na natin ng papadanlog, no. Babawi dalo mga guys, no, hindi natin kakalimutan yan kasi yan ang nami gahimuon para hindi magragitnit ang head parts mo kung grabe ang ride tapos permi ka maulanan. O te, balan mo na. Ate ka mabalo ka na. Ate sunda. <laughs> Oh, animal. So ayan na nga ni mga guys. So bali mag-a-adjust na lang tayo ng kambyada. Tapos ipalantaw na ang iya itsura. So mga guys, sa mga nanonood sa video ko, maraming salamat. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. God bless to all. Paalam na po. Mua mua mua. <laughs>